Sobrang talim. So ayan. So pag may nakikita tayong maganda yung ano niya, bud eye, so may laman, so ibig sabihin good yan. So kasi iyan ang tutubo doon sa magiging sprout niya, diyan manggagaling yung tutubo. So ilagay natin dahan-dahan, and then yan. And then kailangan natin ng, so ayan, magandang magandang umaga mga kagres. Andito na naman tayo sa umagang medyo mainit na. So bago ang lahat mga kagres, maraming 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 salamat dun sa mga walang sawang sumuporta. So shout out sa inyong lahat, salamat, thank you very much sa ating mga subscriber. So ngayon mga kagre, dito tayo sa rubber tree na naman. So update natin itong rubber tree. So ayun nga mga kagre is nandito tayo. Tinitingnan natin, update natin yung rubber tree kasi ilalabas na namin yung nandun sa in-stock namin. So yung pamaraan namin na pag-stock is hindi namin nilantad lahat kasi ang nilantad namin is yung kaya lang ng budders kasi dito sa lugar na to is yung budders is kukunti lang. So mabibilang lang sila, tatlo. So kaya hindi namin nilantad lahat sa init kasi pag nilantad mo lahat sa init tapos hindi naman maagad sa pagbudding, so ma-overgrow siya. So yung iba nga naabutan kami. So ang ginawa naming technique is inuunti-unti namin ilabas at saka yun lang ang sinusundan ng budders pagka-kondisyon na. So ngayon titingnan natin kasi may mga nauna, i-share ko rin kung paano ang pamaraan ng pagbudding o bakit kailangan natin siyang i-budding. So yan mga kagre, huwag na natin patagalin. So kung hindi pa nakasubscribe sa ating channel, subscribe na kayo at saka pindutin natin yung notification bell. So yun mga kagre, tara, ikot-ikot na tayo. Ayun mga kagre, so kailangan natin ng ano, pagka nagbabuding tayo is kunin natin yung size kasi nasa brown budding method pa tayo o pamamaraan. So ito yung mga nauna natin na in-stock natin na rootstock. So ang gagawin natin dito is nag-ano tayo, brown budding. Ang gagawin natin dito is siyempre kukuha tayo ng budwood. Ito yung budwood na sinasabi ko sa inyo palagi. Ito yung may clone na budwood galing doon sa budwood garden natin. So sanga siya. So ang gagawin natin is kukuha tayo ng magandang bud eye na ikakapit natin dito para mapalitan natin tong variety na to kasi hindi natin siya itanim na wildlings o direct o seedling. So ang term nito is seedlings kasi nasa nursery. So ibig sabihin para magiging budded rubber tree siya, para magiging quality planting materials is kukuha tayo dito ng mata na ilalagay dito. So kailangan lang ma-identify natin yung kondisyon niya. Katulad nito.
And then, session natin. So, and then siyempre kailangan yung knife natin is sobrang talim at saka may ano tayo, plastic. So ganun lang. So sobrang masilan lang pero talagang dahan-dahan lang din kasi yung knife natin is sobrang talim. So ayan. So pag may nakikita tayong maganda yung ano niya, bud eye, so may laman, so ibig sabihin good yan. So kasi iyan ang tutubo doon sa magiging sprout niya, diyan manggagaling yung tutubo. So ilagay natin dahan-dahan, and then yan. And then kailangan natin ng plastic at saka kailangan pag nagbud tayo is talagang yung hindi siya pagalaw-galaw para hindi siya malamog. So mas mataas yung percentage niya na mabubuhay siya. So ayan na. Tapos tali. Lapit mo. So after 21 days nito is makikita na natin, ma-identify na natin na mabubuhay siya. So tanggalan na natin ng plastic and then pa-develop natin siya 10 days bago natin siya i-cut back o dadalhin natin doon sa hardening o patutubuin natin yung sprout. So ganun lang pagka ano ang gagawin natin is late brown budding kasi nasa brown budding method tayo ngayon. So maraming technology yung ginagawa natin, hindi lang ito. So nag-i-improve pa tayo. So dati kasi is nahihirapan tayo sa buto kasi Mindanao pa natin na kinukuha yung buto. Pero ngayon medyo nag-improve na tayo. So gagawin na natin yung early green budding. So ibig sabihin 2 to 3 months o 1 month kung okay na yung puno, i-bud na natin siya kaagad as a green budding. So doon na lang natin ipa-develop. So mas madali at saka yung ugat niya sa ilalim is hindi masyadong nag-overgrow. So ibig sabihin na agad natin yung pagtagos ng ugat. So yun mga kari, abangan natin to. Pero may ipapakita ko na rin yung mga nauna doon kung anong magiging resulta na to. So yun lang ang pag-ano, kailangan hindi talaga malamog o walang mga lamog-lamog dito para high percentage yung pagkabuhay niya after 21 days. So yun. Boss, kumusta?
Okay lang, boss.
Ba't eh, parang ano ka?
Ha?
Medyo lamig?
Malamig eh.
Ha?
Malamig.
<laughs> Cute na mas mo, boss ah. <laughs> Ayan, ayan. So nagre-repile sila mga kaagri. So ilalabas na yung medyo malalaki na kasi after a few months is budding activity na.
Yung iba doon, na budding na ni Makmak kasi dati nang nakaano yun. So yan ang mga activity nila ngayon dito. Tulad dito mga ka-agri is may ano na to. Siya ang tinatawag na brown budding. Kasi medyo ano na siya, late na siya. Late brown budding. So iba to sa ginawa natin dun sa kabila is green early budding yun. So ngayon nire-repal kasi maganda yung panahon para mailabas kasi mas mataas yung porsyento pag nailabas natin kasi paglilim kasi pagka budding activity na is ano na, low percentage na siya. So yan. Si Makmak dito is nagbabading. So yan ang pagbabading at brown budding. So kasi itong mga nauna na to is dati na itong nakapile. So pwede na siya. So yung bagong lipat na yun is galing doon sa ano kasi na nung ano inipon natin kasi ang ginawa natin is nag-i-stock tayo ng rootstock. Kasi nga yung buto hindi natin ma-stock. So para lang maagad sa pagbabading, hindi natin sinabay-sabay na inalantad sa araw. So paunti-unti sa kaya lang ng budder. So ganun ang ginawa naming pamaraan dito para makontrol namin yung pag-overgrow ng rootstock. So kasi pagka nag-overgrow yung rootstock, hindi maganda. So ito yung ginagawa natin, yung kaya lang ng budders. So maglalabas na naman tayo and then para masundan ng budders na makapitan ng variety or clone. So ang kinakapit niya is 31. Yun ang kinakapit niya is 31. So ayan. Ayan. Nilalagyan niya ng bud eye. So galing dun sa magandang variety. So yan na yan, yan na yan. Yan ang activity na yan. So marami to. So paunti-unti lang yun ang ginagawa namin. Ayan, si ano ang pangalan mo? Ading?
Hermie po.
Ay, Erme. Ikaw anong pangalan mo? Supot? Si Supot at saka si Erme. <laughs> Ay mga kagri, nahakot nila. So ito kasing linya na to is ano na to? Ito na yung ibabad natin. So yung mga bago na yan is i-condition muna natin yan. So kung maglabas lang tayo kung ano yung target natin na babadingan. So pagdating ng 1 month to 2 months. So ang ginawa natin is yung mga big bag talaga yung ginamit natin para hindi siya masyadong magalaw-galaw yung ugat. Ayan si Kuya Edwin. Kuya Edwin, no? Oh, hi ka, namimiss ka nila.
Ay, mga ka-agri.
<laughs> Ay, mga o kaya anong masasabi mo, Kuya?
Okay na.
Maganda yung panahon?
Okay na ang panahon.
<laughs> Okay na panahon.
Ayan lang.
Oo, ayan, si Kuya Edwin siya talagang umiikot-ikot dito.
Eto, mga rubber nalalantad na naman sa araw. Baka magiging problema na naman.
Ay, ganun talaga yun. Gusto natin yung ulan at saka gusto natin yung araw. <laughs> Ayan, ayan si Kuya ano. So ayan lang mga activity dito mga ka-agri. So titingnan natin maya-maya yung dati nang nagawa. So ito, makikita natin nagawa na ni Makmak, na bud na yan. So ano lang, kunting kondisyon lang itong mga ka-agri, itong mga to bagong lipat, 1 to 2 months, pwede na natin ibad yan kagaya nito. Ito, ano na kasi ito, matagal na itong nakondisyon, so inunti-unti natin. So yung mga dito is ilalabas natin paunti-unti. Yan doon si Kuya Tonoy. Ito kasi yung ginawa namin na paulit-ulit yung sinabi, ito yung ginagawa namin para makontrol namin yung paglaki. Kasi pag nilangtad natin kaagad doon sa araw lahat is mas mabilis siyang lalaki. So hindi pa natin naibad. So kailangan ibad muna natin bago natin itanim doon sa area. Si Supot, sana si Supot. Supot ba talaga pangalan niya? Bakit Supot yung pangalan?
Di patuloy.
Ha?
Payat.
<laughs>
Magpatuloy ka na kasi, ba?
Sumurot ka. <laughs> Magpatuloy daw siya, Kuya Tony, pagka sumama ka.
Oo.
Sabay na kayo, ha?
Para lalaki tayo. Ay, tataba ka, lalaki ako.
<laughs> Kaya medyo magandang panahon mga kaagri, so sinusulit. So mas magandang igalaw kasi hindi siya masyadong nalalanta kapag ganito yung panahon. Yun. So titingnan natin yung mga kaagri, yung ginawa ni Makmak anong nauna. So naipile na niya doon. Naipile na niya doon. So ayan ang mga kaagri yung mga brown budding natin. So kikita niyo yung mga ano, pinutol natin yung main niya para tutubo, para dito ang tutubo. So yung main niya dito pinutol natin para dito yung tutubo, yung kinapit natin na bud eye. So after ano yan, after 45 days magpa-flushing na yan. So yan mga kaagri, is dito iba din ang pamaraan to. So ito yung gagawin natin na early green budding. So maliliit pa lang siya, so sundan na natin ang budding. So ayan, iba din dito na area. So silipin lang natin. Ito, hintayin lang natin to siya mag-brown. Brown siya konti. Mag-brown siya konti yung puno, ibabad na natin. So ang gagamitin natin ng budwood dyan is yung maliliit din. So ibang pamaraan din yan. So susundan din natin yan. Makikita din natin yan kung paano natin gawin. Ayan. So ibang ano dito, ibang pamaraan na gagawin natin. Iba doon yung mga iniipon natin dyan. So ginawan lang talaga natin ng paraan kung paano natin siya kontrolin na mapigilan muna yung pagtubo niya habang hindi pa siya na ibabad. Din tayo. So magtatanim na rin, tuloy-tuloy na rin yung pagtatanim.
So yung mga bakanting bag tinatamnan natin para hindi tayo maubusan. So years nakacycle tayo ng ibabad. So yan na yun mga kaagri, yung after 21 days nung nabuhay yung binading natin. So nilagay natin na ganyan. So pinutol nga natin yung main. So ito na yun after 45 days, ito na yung mangyayari. So ito na yung mangyayari after 45 days. So makikita natin yung tumubo na yung pinagbadingan natin. So yung nilagay natin na bud eye. So yan na yan, nag-sprout na. So yan na yan. Antayin lang natin yung dark green para pwede na nating maitanim. Tapos na yung pag-iikot natin. So nakabigay tayo ng konting idea. <laughs> Ayan si Kuya Edwin. So tuloy-tuloy pa rin yung ano nila dito. Hanggang maganda pa yung panahon. At saka pag mainit na kasi, hintuan din natin kasi yung dahon niya is may stress. So parang timing-timing lang din. So sumama yung magandang panahon. So ginawa natin is activity kasi every naaayon doon sa panahon. So yun lang naman ang importante. So ayan si Supot. Ay si Supot ba ito? <laughs> Ayan si Kuya Tony. Kuya Tony, magbabay ka na. Oo, magbabay ka na.
Bye-bye. Wala ba si Subot?
Ayan. Ayan si Supot. <laughs>
Nakaready na.
Ayan, ayan mga kagre. So maraming maraming salamat sa pagsama, Kuya. Magbabay ka na. Don't forget to subscribe ghaAgriTv. Thank you very much. Magandang araw.